Ayan, plastering na. Pagkatapos mga sinta, plastering. Ito, pinapatuloy na lang po ito. Eh, ulam natin na uh, paksiw na kipayoki. At saka galunggong na.
G I. G I Joe.
Magandang araw po mga boss. Good morning, good morning. San Gabriel Project. Po tayo, mag-update. Yan po project po natin dito kay Nanay Mos at saka kay Mami Lita. Ayan. Yelo. Ayan mga boss. Ah, dito kay Mami Lita, buhos na yung kanyang C R flooring. Kasi tapos na po yung ano, tapos na yung flooring natin dito. Kaya uh, pagkatapos na ma, ma ano yun, ma flooring yon, pwede nang mag-tiles si master dito. Ayan. Yung update po natin dito sa San Gabriel Project. Tapos yung tatambakan na rin, yung papantayan na rin. Ito. Ito yung pinaflooring natin. Pagkatapos ng ilang araw bakasyon dahil San Juan Fiesta, di po tayo pumasok. Tapos yan, tatiles po natin yan. Ayan, no? Sakto lang, sakto lang yung ano, yung ceiling. Ah, pwede pa. Tapos tatanggalin to. At saka yung mirror glass. Yung kisame, abot na natin, no? Tapos yung amba, pwede nang ilagay rito bago mag-tiles dito.
Ito na lang tayo magbibitchay na, no?
Dito naman, kay Nanay Mosa, ayan, nakapaglatag na tayo ng mga ilang yero dito. Tapos mamaya dun na, baka tapusin na natin ngayon yan. Kahit na muna, pwede tayo mag, ma, gumawa dito. Itong kanyang kitchen lababo. Ano lang po yan, uh, tubular framing lang po, hindi siya concrete. Tapos tayo tiles natin yung dati. Yung dati pong design niya, ganun din po yan. Tapos yung gate dito, may gate po rin siya rito. Tsaka dito may grills. Pag sinara to, walang makakapasok. Tsaka doon sa likod, lalagyan din natin ng gate para safety. Yung ki- dirty kitchen o service area ni Nanay Mosa. Ayan na. Ceiling na. Yung palang pintor natin, baka Monday para doon papasok yung mga pintor natin. Pwede na sila dito, kaya yung ceiling natin, pinayayari ko na kay Master George. Master George, good morning, good morning.
Good morning mga boss.
Kasama si Bartolome.
Hindi, hindi pumasok si Yosong.
<laughs> yung, yung welder natin mga boss, hindi pumasok. Ayan na.
Ulam na.
Ayan. Palapit nang matapos yung ating ano, kisame. Dito sa San Gabriel Project mga boss. Mm. Tapos meron tayong design dito. May design di, din tayo dito ng ano, ng
Opya.
P V C ceiling panel. Dito P V C. Tapos yun, pinaka-shadow niya. May pin lights na tatlo. Tapos center light. Meron din dalawang pin lights dito sa P V C panel. Para dito sa dining, dining area. Ito yung P V C panel natin mga boss. Ayan. Mahogany. Mahogany look. Ayan. Ang lalagay natin dito. Pinaka-design niya. Ito lang pong ano, dining at saka living area ang may ano, design. Tapos T V console dito. T V console. Yan, pinasisisil ko na yung mga utility box natin, outlet para abang kay Paring Bongo. Ayan, para kang ano pare ah. Parang kapasaya pa.
Bongo.
Bongo.
Alikabok.
<laughs> Kabok.
Ang laban.
And uh,
Join me, Django. At Alice.
ah, C R. Master bedroom, palilinis ko rin po yan para sa pagdating ng mga pintor natin, pwede na silang mag-start na magpintura dito. Tapos, lababo rin dito ang gagawin natin.
Ay, galing mo pala. Double
Saksak mo yan, Boy Bo.
Tatapusin lang natin yung ano, kisame.
Ngayon yata lang.
Ah, palime pa. Eh, pasaksak.
Kanyan, kanyan may gini, damusahan niya eh. Mga tayo, traidor yan.
Mana rin bilhin.
Ito na kaya niya eh.
Hmm.
Hindi, itang switch na kasi, hindi manabuti itang wire. Eh, minsan, ano muna eh.
Ay mga boss, may nagtitinda ng alimango, talangka. <laughs> Talangka oh mga boss, oh, ayan ah. Wow. Talangka, sarap nito. Kay Kuya, magkano kilo?
five hundred.
five hundred ang kilo? Ito, five hundred daw yung kilo ni Kuya. Ang tinitinda niyang talangka.
Ay na, ang lang andi kan why.
Ayan.
Giwa na.
Isang kilo, five hundred mga boss.
Tama?
Ah, bibili si Mami Lita.
Ilan na long kilo?
Ay, Diyos ko, na ano?
<laughs> Sinawa ka.
Sige na, six hundred paldakan mo.
<laughs>
<laughs> Dinala niya itang paldak. <laughs>
five hundred. Yung ano, yung kilo.
Kay.
Mga nabulyangan yan, una ako. Hmm? Ay, manala.
Burit ko rin ang babae.
Wala, alam, puro babae na. Malamang pinatin.
Nola may kwaren.
Talangka, kailan rin biyakos la din.
Diakos.
Hmm? Ngayon ay balong na diyam na ako kung tao yung Santa Maria. five hundred na naman ka rin talangka, eh.
<laughs> five hundred.
Oo na yan, Santa Maria.
Uh,
Kung malagad na yan.
ayan, sarap talangka. Talangka dito sa Masantol. five hundred ang kilo mga boss. Ito, maraming alikabok. Pinagagrinder ko yung mga utility box. Ay, yung mga, yung ano, yung palatada para sa utility box kay paring Bongo. Kaya yung nagsisiling natin, nasa labas muna. Dito muna sila gagawa, si Master sa bubong. Ayan. Ayan. Tapos papipintura po din natin yung yerong yan. Ayan, nalagay na yung lahat ng yero mga boss. Dito na lang kanyang pinaka-flashing gutter. Tapos pwede natin papintura yung mga C-parlin. Ito. Kakat muna sila ng ano, ng cement board. Sierra, Sierra brand mga boss. Yung cement board natin, ayan o. One fourth ang kapal niyan. Para dito. Para dito sa living at saka dining area. Tapos yung mga utility box natin. Ayan, nakaabang na lahat para pagka bago sila magkabit, magwa-wiring muna tayo. Ito yung pinaka panel board natin. Nalagay na rin. Wiring na lang po sa, sa taas ang gagawin natin yan. Tsaka yung mga abang dito sa ano, sa mga C O. Ayan. Tsaka yung sa A C. Nakaabang na rin yan yung mga wire niya, tsaka mga utility box.
Mataas po yung ating mga ano, mga outlet kasi pagka ilang taon baba, babaharin mo ito, kaya mataas na nilagay natin. T V console dito, yung antenna, saka yung outlet. Cutting na pare.
Oh.
Ayan, cutting muna. Magka-cut muna sila mga likabok. Dito muna po tayo sa rack. Yung ginagawa nila dito. Ninapak. Ah, nakikita na tayo ng binistay na ano, binistay na buhangin para sa dry pack sa tiles. Para matanggal na yung kalat dito. Tapos yung pinagbistayan tatambak natin dito. Ito, asinta. Dalawang patong lang yan. Tapos lalagay natin yung stainless dito na tinanggal natin. Dito natin lalagay. Ito. Nag... Hindi na pinasara to. Sabi ni Mami Lita, ano lang daw to. Uh, gagawin bintana. O kaya uh, ano, uh, fix. Fix na glass. Ito, para daw yung liwanag. Liwanag dito. Hindi siya pala bintana, no? Fix glass. Tapos meron siyang frame na aluminum. So, dating kisame. Konti na lang, no, Shelo? <laughs> Ayan po yung lugar dito sa Macabebe. Ito, naka-flooring na rin to. Ah, naka-flooring na yan. Tapos yan, yung ano, sukalo. Tapos pwede nang mag-tiles sa flooring. Bili tayo ng tiles, baka bukas bili na tayo ng tiles para dito. Yan, kain na, tanghali mga boss. Time check po tayo, ayan ah. At uh, alas dose. Ulam natin na uh, paksiw na Jupayoki. At saka galunggong na.
G I. G I Joe.
Ayan. Kain tayo. Tapos meron tayong ano, sili.
Anasyo.
Kanin, kanin, kanin.
Hi.
Sabi na may gasi ka.
Ikaw na siya, para pa.
Sarap kumain sa tabing ano, dagat, dagat oh, dagat, dagatan.
Dagat. Dagat-dagatan.
Ayun, kain tayo.
Kaya, Boss Mac Resort ah.
<laughs> Nasira na naman dito. Kukuha tayo ng bakal para para ano dito. Panabit. Puploringan din natin to hanggang dito. Para magawa na yung kitchen lababo. Tapos dito, kisame pa rin. Sabay na yung wiring sa kisame.
Hokkaido.
Baka mahuli tayo.
Yang ina kaya na ba? Kaya pa na. Bahay ka na yun.
Okay, merienda na. Maganda na ng merienda si Madam Dina. Pare Master.
Wow, partner.
Meron naman tayong ano, kikiam.
Oy, may kikiam pa.
Mm.
May fishball pa.
Yun.
Emperador na lang ang kulang.
<laughs> Kunin mo yung ano.
Pag may pag mayo mo, pag mayo mo yun, boss.
Oo, pulutan.
Oy, Emperador.
Kunin mo yung ano, yung turko.
Antor ko.
<laughs>
Pulutan. Pwede bong. Ay, gaya na mo, Jin. Talo-talo na.
Ano boss, oh?
Ayan, boss, oh, may ano pa.
Sarap ng sausawan, oh.
Uy, naman.
Kaya rin.
Tapos meron pang ano, tasty. Fishball at saka kikiam.
Merienda, merienda.
Daming merienda, ay tinapay mo yan, oh.
Hmm.
Mimili lang tayo.
Mm.
Ah, meron pa tayong juice.
Muna muna yung tinapay.
Lasa na.
Tinapay muna yung muna.
Iced tea.
Sa mo susuka.
Hmm. Para makano yung order? Makano fishball? Ay, sarap ng iced tea ni Madam Dina.
Pwede sa soto, boss.
<laughs> Hindi, sasam eh.
Ha? Ang sarap.
<laughs>
Lasang kulangot, boss. Lasang kulangot.
Ah, merienda po tayo.
Wait, wait na yan, naman ito.
Hmm.
Oh, ini bawa. Pasti. Sangkapan mo nyajin.
May metro na timpla, may metro na timpla.
Kinapulutan.
Ito, buhusan namin tong natira dito.
Yari, ne.
Para masinta na rin to. Hanggang dyan lang siya. Tapos asinta yung hollow blocks dito at saka doon sa kabila. Para lagyan natin siya ng ano, ng pinto. Para safety dito sa service area. Tapos niya pwede nang mag-frame dito ng ano, lababo. Ayan, nakapaglagay na sila ng dalawang ano, dalawang cement board. Sige, master. Cove light, cove light po dito. Meron siyang cove light. Yan, lahat ng wires dito, dada, dito sila makita, makikita-kita dito sa panel box natin.
Kali kasi ya. Bayang makuha mo din.
Okay na mga boss. Yan. Update po natin sa San Gabriel Project. Ceiling installation pa rin tayo. Pero malapit na. Konti na lang. Tatapos na. Baka uh, sa Monday, dun sila papasok yung mga pintor natin. So yan mga boss, ito na po yung vlog natin. Yan. Maraming salamat po. God bless.